Meron akong short term, may long term. So ikaw din, at fifty years old, meron kang long term na binibuild dapat ngayon. Yan ang dapat mong pinoproblema. Okay, Gilibers. Alright, balik tayo. Age fifty. Sa lahat ng mga age fifty, mga singidad ni Rockstar. Change what you are solving at age fifty. Alam nyo, sa bawat chapter ng buhay natin, may mga iba't iba tayong sinosolve. Tama po, nung tayo ay nasa mga teens age, mga before twenties, mga fifteen, ayan. So, yung mga sinosolve nating problem, paano tayo makakagawa ng assignment, di ba? Paano tayo makakakopya? <laughs> So, paano tayo makakatakas para tayo makagala, makapiesta, maka-attend sa birthday ng mga klase natin. Yan yung sinosolve natin. Then, nung tayo twenties, yung mga sinosolve natin yung medyo work-related na. Like, uh, paano ko ba masasubmit to? Or how can I get along with my office mate? O paano ko ba mapapasaya o magiging good in good terms ako with my boss? So, yun yung mga problems natin, sinosolve natin at twenties. And at thirties, medyo nag-a-adjust na rin yan. Like, kasi may, napopromote na tayo, o maybe nagkakaroon na tayo ng uh, other source of income. So, time management na tayo niyan. Time management, how to deal with people, how to deal with the clients. Yan na yung sinosolve natin. And at age forty, nag-iba na din mga sinosolve natin. Like, mga higher decisions na yan. Mga sinosolve natin. Uh, like, decision making, like, what car yung bibilin ko, or bibilin ko ba to, tong lot na to, bibilin ko ba? Mga sinosolve natin. And at age fifty, medyo taasan pa natin ng konting level. Okay? So, ano nga ba mga sinosolve ng isang fifty years old? <laughs> Pag-usapan natin ngayon. By the way, papunta tayo ngayon ng uh, Parañaque kasi meron tayo co-coach, si Ma'am, she's from Bacolod. So, bago siya bumalik, kailangan, sabi niya, "Doc, makita muna kita." Uh, thank you, Ma'am May. Parating na ako. Mag-vlog lang ako. Kape po tayo, kape. And kahapon, may nagpo-coach din sa atin, Ma'am Laika. So, congratulations, ma'am, sa iyong new business venture. Kasama natin si Ma'am Mels, of course. Uh, owner ng Lia Salon. Meron na silang limang branches. And kung gusto mo pong magpa-coach, if you want to start your business salon, or kung gusto mo mag-improve ang operations ng iyong business salon, P M ka lang sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. Pupuntahan ka namin ni Ma'am Mels kahit nasa bahagi ka ng Pilipinas. P M lang, yan po ang personal F B. And ikaw din, gusto mo magpa-coach about business and if you need speaker on leadership, school, uh, business operations, uh, message ka lang. Yan po ang personal F B.
That's the key, <laughs> alright? Okay, so ano nga ba dapat isolve na isang fifty years old? First, ang dapat natin sinosolve ay yung pinag-isipan natin, what will be my long-term source of income? Noong tayo mga twenties, thirties, mga binanggit ko kanina, gusto natin magkaroon ng pera, di ba? Kaya kahit short-term lang, uh, pumapatol tayo. For example, uh, gusto natin magbenta, nagbenta tayo ng ganito, kung ano yung uso, binibenta natin. Napansin ba natin na I, I also did that eh. Kung ano yung naging uso noon, nagbenta ako, R T W, alahas, yung mga in ba. So, yan yung ginagawa natin. Pero, hindi siya long term. Kaya at age fifty, pag-isipan natin mabuti kung ito bang source of income ko na to ay magbibigay siya sa akin ng income kahit ako ay sixty years old na, kahit retired na ako. Yan ang dapat mong pinoproblema. Yan ang dapat mong sinosolve. I-solve mo yan ngayon. Ano yung long-term source of income na pwede mong i-build ngayon at age fifty para kahit sixty, seventy, hindi nawawala yung source of income. Clear po, no? So, ayan po, na-solve din yan ni Rockstar sa buhay ko at fifty years old. So, ngayon meron tayong source of income na pang long term, pagkabat meron tayong pang short term source of income. Okay lang yun kasi pandagdag income mo yun eh. Pero at least meron tayong long term. Like, uh, my financial industry, uh, I M G business, long term yan. My social media platforms, long term po yan. Okay? Meron akong short term, may long term. So, ikaw din, at fifty years old, meron kang long term na binibuild dapat ngayon. Yan ang dapat mong pinoproblema. Huwag niyong iba't ibang bagay. Alright? And number two is, paano mo masosolve yung magkaroon ka ng emergency fund and hospitalization or hospital or health fund? Yan ang dapat mong pinoproblema. At age fifty, dapat mas malaki ang emergency fund natin. Kung yung iba merong thirty K, fifty K, kasi sabi nila six months expenses mo yan, no? So, dapat at age fifty, lumaki na yan. Nag six digit na ang emergency fund mo. Yan ang dapat mong sinosolve. Kaya nga sabi ko kanina, hanggat may opportunity kumita tayo, kahit na short term, you do it. Para yung mga income mo, coming from the short term, coming from your sideline, side hustle, malagay mo po sa emergency fund mo. Okay? Yan ang sinosolve mo. Nasolve mo na ba yan? So, kung di mo pa nasosolve yan, meron tayong mga free webinar. We can help you sa aming community, I M G Rockstar. Pwede kang mag-join kahit nasa abroad ka o dito sa Pilipinas. Para yan, masolve mo na yan. Alright? And third, pero bago yan, magkape tayo. Kape po. Number three, ito po. Which source of income You will enjoy and at the same time helping people. At age fifty, medyo mapili na tayo sa source of income natin. Kanina nga meron akong kausap, dalawa sila. Thank you sa inyo ah. Uh, mga followers ko sila. Then ngayon, eh, meron na silang business and they wanted to give back. No? Um, gusto nila akong gawa ng something para magamit ko sa aking uh, social media platform. Sabi ko, it's time na kailangan ko talaga yon kasi namimili na din tayo ngayon ng gagawin natin na source of income. Kasi nagkakaedad na si Doc. Hindi ko na rin kaya yung grind ng grind. <laughs> And, you know, like for example, nag-target lang kami. Ako target ko lang five seminars a month and five coaching a month. So, yan lang ang target kong number. Exceeding than that, uh, nasa next month na kayo. Waiting list na kayo. Diba? Kaya nga, namimili na lang ako ng pag ginawa ko to, tong client na to, matutulungan ko siya, and masaya ako. Okay, kaya nga, minsan yung mga province, tinatanggap ko. Like nung Saturday, nasa, nasa Rizal kami. Tinanggap ko yun kasi gusto ko ma-explore ang Rizal. Ang ganda ng Rizal. So, yan ang pinili ko. Uh, and also, I want to meet people, yung mga business owners na mga followers ko na nag-grow din sila uh, by following mga tips natin. And yun nga, nagkakaroon din tayo ng opportunity to help more. Like for example, ito nga, nakita ko yung business ni Ma'am, A F D C. So, meron po sila doon mga lots na binebenta sa Rizal. So, kung interested ka, O F W ka, you want to buy it for your investment, o pwede kang magkaroon ng property, gusto magkaroon ng property, we can help you. So, again, the personal Facebook ni Doc is the key. <laughs> Yan na po ang personal F B. Alright? Okay? So, P M ka lang para, you know, yung magkaroon ka ng asset at age fifty, you know, magagamit mo yan in the near future. Okay? So, ganon, isip ka ng, isip ka ng source of income mo, nasasaya ka. Hindi lahat ng source of income, pinapatulan natin at age fifty. And number four, isa rin sa dapat nating sinosolve is the question, who will be your core? Yung core mo, bubuin mo na. At age fifty, nagtatanggal ka ng tao. Yeah. We are eliminating people sa core natin at age fifty. Nag-aalis tayo ng weeds eh. May mga weeds kasi sa buhay natin eh. Napansin mo ba? Mula twenty years old, kasama mo minsan yung mga tao na pinigilan kang mag-grow, na binlock yung blessing, binlock yung opportunities, panay bawal sa'yo, panay yaya sa ibang bagay. So, ending, hindi ka nag-grow. So, at age fifty, dapat isolve mo yan. Tingnan mo ngayon ang inner circle mo. Ibig sabihin yung sino yung sampung tao na lagi mong kasama, magsulat ka. For this past few months, lagi mo silang kasama. Yan ang core mo. Question ko, masaya ka ba sa core mo na yan? Sa mga tao na yan? Second, nag-grow ka ba?
Third, tinulungan ka ba nila to connect to other communities? Okay? Hindi lang basta masaya eh. Iba yung laban ng saya, iba yung laban ng may opportunity, iba yung laban ng nag-grow ka. Okay? Alam mo, minsan kasi, we don't want to let go of people. Kasi akala natin, sa kanila lang tayo sasaya. Alam nyo, nag-, inikot ko na yung buhay eh. Galing ako sa public school, galing ako sa iba't ibang N G O, private school, sa ang dami ko ng group na nasamahan. And all these groups are blessings to me. Nagiging masaya ako. Nung araw, akala ko sa mga kaklase ko lang, doon ako sasaya. Di ba pagka-graduate natin ng college, ayaw nga natin maghiwa-hiwalay eh. Kasi sa, inisip natin, sa kanya lang ako sasaya, sa inyo lang ako sasaya. It's a wrong perception. There are billions of people, millions of Filipinos nandiyan sa paligid natin na magbibigay rin sa atin ng kaligayahan. Okay? Kaya piliin mo ngayon, sino ba ang core mo? Okay? At age fifty, sinosolve mo yan. Alright? Marami pa tayong dapat isolve at age fifty. Pero mag, ano muna tayo dyan, mag-reflect. Okay? And again, our invitation, kung gusto mo ng life coach and you want to make a decision for your next step, kung ikaw fifty years old, pwede tayo mag-meet face-to-face or online. Okay? P M lang. Maraming salamat. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape.